Ayan, maraming boats dito pag summertime. Pero ngayon di na masyado. Mga inaano na nila. Inalis na nila dahil malapit ng mag-winter. Autumn na. Hindi nila inaantay na ano, mag-snow bago nila iangat yung kanilang mga boats. Meron kaming maliit na coffee shop dito. Yan. Ice cream. Coffee, ice cream. Oo. Ganyan. Diba guys? Meron din kayak dyan. Your rent. Pwede ka mag-rent. Ito, very busy ito last summer. I think sarado na sila.
So dito sarap pagka ano, summer. Maupo ka lang dito. Liwanag ng tubig. Ewan ko kung makikita niyo. Pinasok na ng tubig yung ano, boat. Kakape ka. Tapos ito yung view mo. Minsan nakaupo lang kami dito. Kakape. Puro naman kami kape. Okay, ice cream. Pag summertime. Gusto ko sanang pumunta doon. Kaya lang, ano, nahihilo ako pagka yung <laughs> parang mahuhulog ako yung pakiramdam ko. Yan, meron din playground sa mga bata. Masaya pag summer dito talaga. Kaso pag ganito na season, hindi na. Kasi mga tao gusto na lang nasa bahay. <laughs> Kasi malamig. Pero maraming mga naglalakad. Ito lalo yung mga middle age. Yan. Lalakad, exercise. Ganun ang mga Swedish eh. Ano, kahit umuulan pa yan, kahit winter, kahit maraming snow. Kailangan nila yung outdoor. Kailangan nila lumabas. Maglakad. At sumagap na sariwang hangin. Libre nga naman yun. Diba? Ay, dito walang pollution.
Ganyan yung typical na ito, lumang-lumang bahay na yan. Swedish house. Siguro kung, ewan ko kung, pero luma na yan. Lumang-luma na. Mabato dito eh. Tingnan nyo yung mga bundok, puro bato. Meron kami ditong maliit na mini grocery. Maliit. <laughs> Maliit na mini pa. Yan. Pinipinturahan nila. Ito meron din mga ano, for rent dyan. Restaurant yan eh. Ito yung ano namin. Pero mamaya ko na lang sa some other time na lang na ano ko i-video <laughs> dahil andun yung buong pamilya na nagpipintura. Ito siguro mga 1/4 lang nitong ano, itong village namin ang mapapasyalan ko ngayon. Meron camping area doon eh, sa kabilang side. Pero tinatamad akong pumunta doon ngayon. Kuha tayo ng apple. Dito lang kung wild ito or ano, liliit. Sarap. Ito rin, dami. Bunga. Pero hindi pa ito pwedeng pitasin. Inaantay pa nila.
Ito may sports hall, tawag nila. Tapos may football dyan. Mga naglalaro ng football. Dito naman kung ano mga activities. Iba-iba. Kasi sports. Minsan meron din silang Zumba dyan. Diyan may papuntang ano, marami pang bahay dyan eh. Tapos may camping area. Pero next time na lang tayo pumunta dyan. Yan. Ano yung mga bahay. Dyan. Meron ako nakasalubong na kapitbahay ko dati pero nahiya naman akong i-film siya. Dito eh medyo ano, very sensitive yung ganyan. Ayaw nila. <laughs> Na siguro dyan din sa ibang lugar. Doon lang sa atin sa Pilipinas. Talaga naman, gusto nila nakasama sa video. Pero dito hindi. Basta huwag mong bibidyohan ng mga muka. Or else pwede ka nilang ireklamo. Pero talaga guys, grabe ang sarap ng pakiramdam. Parang lumuwag yung aking paghinga. Yan, ang aming. Ito ano siguro, mga, ito 1/2. Yan, maraming bahay dyan. 1/2 ng village. Dito lang sa side namin. Sa susunod na araw, doon naman tayo sa kabilang side. Installment muna.
Yung bahay na yan, 100 years na.
Nandun tayo galing. Pabalik na tayo. Dito na.